Posibleng tumindi pa ang pag-aalburuto po ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Iyan ay kasunod ng pagputok ng bulkan kahapon na madaling araw. Nagdulot po ito ng Pyroclastic Density Currents o PDC. Dumaloy po yan sa dalisdis po ng bulkan. Ayon kay Dr. Teresito Bacolcol, ang direktor po ng PHIVOLCS, ang explosive eruption kahapon ang pinakamalakas na pagputok ng Bulkang Kanlaon kumpara sa nakalipas na pag-aalburuto po nito noong June at December of 2025 at nitong Abril o 2024. At itong Abril.
Based sa calculations namin, umaabot yung plume height ng between 4.5 kilometers to 6 kilometers.
Batay po sa panukatan na binabantayan ng PHIVOLCS, posibleng masundan pa ang pagputok po ng bulkan na nanatili pa rin sa Alert Level 3. Dulot po nito, nagpaalala po si Bacolcol sa publiko na maging alerto at abangan ang abiso ng PHIVOLCS dahil posibleng anyang masundan pa ang aktibidad ng bulkan.
Posible pa rin maglalala yung activity ng Kanlaon Volcano. Kaya po huwag po tayong maging kampante kasi nasa alert level 3 pa rin tayo. When we say alert level 3, hazardous eruption is possible.
Tinig po ni Dr. Teresito Bacolcol, Direktor ng PHIVOLCS.